Okay, harvest tayo ng pandan kasi magluluto tayo ng minatamis na saging. Kuha tayo ng dalawa lang. Yun. Thank you po. So, gumawa tayo ng fertilizer. Tapos, nagdala tayo ng baking soda. Kasi, ang sabi, takot daw ang mga snails or slugs sa baking soda. Ito. Try natin. Sana mabuhay, no? Ayan. Tapos, tingnan natin uli. So, hindi pa tayo nagdidilig. Hapon na ngayon. Oh, wow! Eto na, guys! Yehey! So, eto ay sitaw. Ito yung patola natin. Ito, guys, munggo. Yan, munggo yan. Ito kamatis to ang alam ko. Ito kamatis. Kamatis, ayun, may nabubuhay pa. Inubos talaga yung isa, nawala. Ay, may nagkakalkal. Sa tingin ko, ibon. Gumawa siya ng bedding, oh. Siguro malamig yung lupa. Ito kamatis, patola. Hindi pa umuusbong. Dalawa lang kasi nilagay ko dito. Yan. Tapos dito, alam ko mga lettuce to. Bakit ganito? Ganyan ba ang lettuce? Romaine? Ayun oh. Ito. Tapos eto mga lettuce din to eh. Yan. Mga green green. Tapos ito yung kaputol ng kalamansi natin. Tinira natin. And ito yung dinugtong natin na kaputol ng kalamansi. Wala pa rin pagbabago, guys. At saka itong isa. Wala pa din. So, but, good news. Gagawin natin is, iaangat natin or paghiwalay natin. Tapos lalagyan natin ng baking soda sa parameters niya. So, parang <laughs> ganito gagawin natin. Kalat dito.
Sabi kasi ng mami, pwedeng snails to. Sabi ko, wala naman ako nakikitang snails. Sabi niya, sa gabi lumalabas yun. So, ang gagawin natin, i-move natin dito. Yan. Yan, magsi-spacing tayo. Tapos dito tayo magbubuhos ng, yan, magbubuhos tayo sa paligid ng baking soda. Let's see kung makakatulong yun. Ayan, unless ibon nga to, nakagaya no, ginawa niyang bedding yung isa. Ayan, let's try! Oh, ayan na nga guys, nilagyan natin ng baking soda. Lagyan natin ng parameter. Tingnan natin kung meron pang mababawas na dahon dyan sa mga seedlings natin. Ayan. Ano, mga sili natin yan eh. Tsaka kamatis. Pero ayun yung pinakamalaki. Ito yung patola natin. At saka sitaw. Yan. So tingnan natin. Pag hindi, baka ilipat na lang natin sila ng posisyon for the meantime. So guys, thank you for watching. Update ko na lang kayo. So, eto na guys. Mukhang hindi nga binisita ng mga kumakain ng halaman. Eto na. Ang laki na. Eto yung sitaw natin. Ito yung patola. Isang sitaw lumabas na. Tapos ito, I think ano to? Kamatis. Etong dalawa, di ko alam kung may tutubo pa. Antayin muna natin. Ito meron na. Tapos yun, may kamatis. Tapos ayan, okra natin doon. Ito, sili yata ito eh. Yan. Tapos, ayan, nagtubuan na sila. Meron tayong bagong tinanim na dwarf papaya at saka sigarilyas. Doon yung sigarilyas tinanim natin kasi wala nang laman yun eh. Empty na. Ito, antayin ko na lang to. Kung hindi, tatamnan ko na lang siya. Pero ayan, meron tayong mga tumubo. Lalo na dito. Ayan. Liit pa sila.
Ito. Ayan guys. Dito natin tinanim yung ating dwarf papaya. Apat yan. Yan. So, tingnan natin kung pag ready na silang kagaya nito, pag nag-apat na yung leaf niya, or ano, tsaka na tayo mag-aayos dito sa garden. Pero yung sitaw, baka transfer natin dun sa may ano, water tank. Ayan. So, yan ang update ko sa inyo guys. Tumutubo naman sila kahit mainit. So, update ko na lang kayo next time. Ito, wala pa rin. Ayan. So, till next time guys. Bye! Magdidilig na lang ako.